Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay dadako tayo ngayon sa Fadailu as-Siyam, Fadail as-Siyam, mga kabutihan ng buwan ng Ramadan. So ang Fadailu as-Siyam mga kapatid, ito ay annahu wiqayatun lil insani min al-wuqu' fil ithm wa annahu yujza bihi al-khair al-kathir. Ang kabutihan na makukuha natin sa pag-ayuno ay gagantimpalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng napakadami ang taong mag-ayuno at mapapalayo ang tao sa paggawa ng masama. Ang buwan ng Ramadan ay napapalayo dito ang tao sa paggawa ng masama. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatun. Ang pag-ayuno ay harang natin sa paggawa ng masama at harang din natin ito sa uh, impyerno. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَجْهَلْ وَإِنِ امْرُؤٌ قَاتَلَهُ أَوْ شَاتَمَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ مَرَّتَيْنِ وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ بِتَرْكِ يَتْرُكُ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ مِنْ أَجْلِ الصِّيَامُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ وَالْحَسَنَةُ بِعَشْرِ أَمْثَالِهَا. Ang pag-ayuno ay harang natin ito sa paggawa ng masama at harang natin ito sa impyerno. At ang sino mang tao na siya ay nag-ayuno, uh, sino man sa atin na nag-ayuno ay hindi siya dapat magsalita ng masama, gumawa ng masama. Kahit ang tao kung sakali man na siya ay hamunin o pagsabihan o insultuhin, sabihin niya ako ay nag-aayuno. Sasabihin niya ito ng dalawang bagay, inni sa'imun, inni sa'imun. At ako ay nanunumpa, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Allah, na ang hininga ng taong nag-ayuno ay alam natin na mabaho yan dahil nga walang laman ang ating tiyan, pero tandaan ninyo, pinakamabango ito sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa pinakamabangong pabango sa mundo. At dahil iniwan niya ang kanyang pagkain, ang kanyang inumin dahil sa kanyang uh, kaluguran bilang ginagawa niya ito para lamang sa Allah. At dahil ang, ang pag-ayuno, sabi ng Allah, ay akin at ako mismo ang magagantimpala, at ang isang mabuti ay katumbas ng ito ay minumultiply mula sa sampu hanggat sa pitong daang kabutihan. Pangalawa na kabutihan sa pag-ayuno ay ito ay nagbubura sa ating mga kasalanan. Ito ay nagbubura sa ating mga kasalanan. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi wa tukaffiruha as-sala was-siyam was-sadaqa. Ang fitna, ang pagsubok sa tao ay ang kanyang pamilya, ang kanyang kayamanan at kanyang kapitbahay. At nabubura niya ang kanyang kasalanan sa pamagitan ng pagsasagawa ng sala, pag-aayuno at pagbibigay ng kawang gawa.
At pangatlo, annahu khassahu Allah ta'ala bibabin la yadkhulu minhu ahadun illa saimun. At may espesyal na gantimpala na nag, naghihintay sa taong nag-ayuno, at ito po ang pinto na tinatawag na Ar-Rayyan. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan. Katotohanan na may pinto sa paraiso na tinatawag na Ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-saimun yawmal qiyamah, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. At ang papasok lamang dito ay ang mga nag-aayuno sa kabilang buhay at wala na makakapasok dito maliban sa kanila. Yuqalu ayna as-saimun, at tatawagin na sila, saan na yung mga nag-ayuno? Fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, at tatayo sila at walang makakapasok dito maliban sa kanila. Fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Kapag sila ay nakapasok na ay magsasara na ito at wala na makakapasok dito maliban sa kanila. At dito rin sa buwan ng Ramadan ay napapaloob din dito mga kapatid ang Laylatul Qadr. Dito sa buwan ng Ramadan ay walang gabi na pinaka-espesyal kundi sa buwan ng Ramadan. Ang Laylatul Qadr ay khairu min alfi shahr, ay mas mainam pa sa taong nagsumamba sa loob ng uh, isang libong buwan, nagtahajjud, nagsala ng pagayo, ng fasting ng mga uh, sunna, nagtahajjud na su- mga sunna, nagkawang gawa. Mas mainam pa yung isang gabi na yan sa taong yun, nakibaka sa landas ng Allah ng isang libong buwan, ay mas mainam pa yung gabi na yan sa gabi ng Ramadan. At matatagpuan lamang natin ito sa gabi ng buwan ng, ng uh, Ramadan. At ang buwan ng Ramadan, mga kapatid, ay uh, pina, pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin dito ang ating mga kabutihan, ang sino man nag-ayuno at nagtayo sa gabi ng Ramadan, katulad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sabi sa ibang hadith, man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ang sino mang nag-ayuno na ang layunin niya ay bilang pagsunod sa kautusan ng Allah at paghangad ng gantimpala, ay patatawarin sa kanya ang mga nakaraan niyang kasalanan. Ganon din ang nagtayo, nagsala ng gabi, ng tarawih at tahajjud, ay patatawarin sa kanya ng Allah ang kanyang kasalanan kung ito ay ginawa niya bilang pagsunod sa Allah at paghahangad ng gantimpala. At dito sa Ramadan, mga kapatid, ay hindi alam kwentahin. Uh, dahil ang pag-ayuno ay espesyal ito na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakakaalam sa gantimpala nito. Kaya napaka-espesyal ng pag-ayuno. Bakit? Dahil ito ay ang Allah mismo ang magagantimpala. At dito ay uh, hihina ang uh, pagbu- pagbubulong at pag-aanyaya ng demonyo sa paggawa ng masama, dahil nga bubuksan dito ang pinto ng paraiso at isasara ang pinto ng impyerno. Yan po ang mga kabutihan na napapaloob sa buwan ng Ramadan at minumultiply ng Allah ng walang hanggan, at hindi natin alam kung gaano kadami ang gantimpala na napapaloob sa buwan ng Ramadan, dahil tulad ng halimbawa, katulad ng pag Uh, uumra sa buwan ng Ramadan ay para kang nagsagawa ng Hajj kasama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapag kayo ay nag-umra sa buwan ng Ramadan ay para kang nag-Hajj kas ang gantimpala niya kasama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.